Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel. It's me again, Chris Ryan. And guys, may nabasa ako sa group dito sa Qatar. Uh, nag-post siya, nagtatanong kung pwede daw makauwi kahit walang exit visa. Basta may ticket and may passport. Ito guys, uh, isishare ko sa inyo kung ano ang requirement ng mga pauwi sa Pilipinas. Kung nakikitang nagtatanong uh, sa mga group eh, mga group ng nasa Qatar, group ng mga nasa Saudi. Uh, sasagutin ko yung mga tanong nyo dito sa video na ito habang nag-aalmusal ako ng itlog. Uh, busog na ako. <laughs> Kakatapos ko lang mag-jogging. Ayan. Yung tanong ni Kabayan, pwede bang makauwi kahit wala exit visa? Ayan. Ang sagot dyan, Kabayan, isa, hindi pwede. Hindi ka makakauwi kung wala kang exit visa. Ito guys, ang mga requirement ng mga pauwi sa Pilipinas na magpo for good na. Na passport. Dapat valid yung passport mo. Yung passport mo naman is uh, may expired na, is uh, mas maganda mag-renew ka na dito sa ibang bansa. Kasi mas madaling mag-renew dito sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas. Wala nang uh, kuda-kuda. Pangalawa, uh, ticket. Pangatlo is uh, exit, no? Exit visa kung uh, pa-exit ka na. Ano pa ako nakalimutan na sabihin? Um, yung e-travel. Kaya kailangan makapag-fill up ka ng e-travel mo. Wala kang time gumawa ng e-travel, pwede kang gumawa sa airport. May mga malalaking laptop doon na ano na pwede kang gumawa. Pero kung meron ka namang internet or marami kang time, is uh, gumawa ka na dyan sa inyo para pagdating nyo sa, sa airport, wala na kayong gagawin. Pero kung wala kayong internet at um, mas maaga kayong pupunta sa airport, doon na kayo gumawa. Meron doon malalapad na ano, na tablet. Kasi dati yung kasama ko doon, doon gumawa. Doon na mismo sa ano eh, sa airport. Um, libre internet pa. Kasi yung iba wala internet, di ba? Hindi na magpapaload kasi eh, pauwi na sa Pilipinas. Yan. Yan. Meron naman isang vlogger na nasa Saudi, gumagawa siya ng e-travel para sa ating mga kababayan yan. I-follow nyo lang siya sa Facebook. Na ito ang unang, ito ang requirement ng mga pa-exit ha. Uh, passport, valid passport, ticket, exit visa, and e-travel, no? Yan, huwag agad gagawa ng ano, baka gumawa ka ng e-travel mo, di, ang flight mo pa sa isang linggo, no? <laughs> Kung gumawa ka ng e-travel mo, pag uh, kinabukasan flight mo, or next day, uh, seventy-two hours yun eh. Kailangan makagawa ka ng ano, e-travel.
Okay? Within seven to seventy-two hours. Ayun lang guys, sana nasagot ko yung tanong nyo, no? Ayan, kung may mga katanungan pa kayo, eh, comment nyo lang dito sa, sa video ko at sasagutin ko yung mga yan, no? Okay, bye-bye. See you next video, bye-bye.